N B A player na nanuntok ng kasintahan, patong-patong na kasong kakaharapin. At Jordan Clarkson sabak agad sa ensayo matapos ang Gilas stint. Utah Jazz community excited na. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Wala nang isang buwan at muli nang raratsada ang pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na N B A. Panibagong season kung kaya't paniguradong marami na naman tayong mga aabangan. Pero tila bago pa man magsimula ang two thousand twenty-three at two thousand twenty-four N B A season ay may mga matitinding issue na naman na lumalabas sa mga players. At ang latest ay ito ngang manlalaro ng Houston Rockets na naglalaro na ngayon sa kanilang N B A G League affiliate team na si Kevin Porter Junior Trending kasi ngayon sa N B A community ang pagkakaaresto dito kay Kevin, kung sana'y di umano'y sinaktan nito ang kanyang kasalukuyang kasintahan ng former W N B A player na si Kysre Gondrezick. Ayon sa mga reports ay talagang matindi ang inabot ng kasintahan ni Porter Junior sa kanya. Bukod sa tama sa kanyang kanang mata ay may fracture din sa leg si Kysre. Dagdag pa ay kung hindi lang daw nakatakbo ito sa hallway ng hotel ay mas malalang bagay pa ang aabutin nito dito kay Porter. Sa ngayon ay nakalabas na sa presinto si K P J dahil nga nagpiyansa ito. Pero paniguradong tatakbo pa ang kasong ito sa mga darating na araw. Wala pang inilalabas na statement ang pamunuan ng Houston Rockets ukol dito kay K P J. Alam naman nating lahat na kaya inilagay si Porter sa G League team ng Rockets ay para sana sa tsansang makabalik ito sa kanilang N B A roster. Pero tila magiging balakid ang insidenteng ito sa pagbabalik muli sa N B A ni Kevin. Ang matindi pa nga dito ay hindi ito ang unang pagkakataon na tila nangingibabaw palagi ang galit sa player na ito. Dahil mula college hanggang sa pag-akyat nito sa N B A ay problema ang kanyang character. Ganun pa man ay hindi maitatanggi ang talentong taglay ni K P J sa game. Isang big-time athletic player na malaking tulong para sa opensa ng kanyang team na kinabibilangan. Kaya nitong makakuha ng puntos sa tatlong level, mahusay na ball handler at ideal ang kanyang size para sa isang N B A guard. Sa two thousand twenty-two at two thousand twenty-three N B A season kung saan ay huling naglaro si Porter para sa Rockets ay nag-average ito ng nineteen points, five rebounds at five assists. Samantala, matapos ang naging big time stint ng ating kabayan na si Jordan Clarkson para sa ating national team na Gilas Pilipinas ay bumalik na ito sa Amerika upang maghanda naman para sa paparating na N B A season. Hindi pinahiya ni Clarkson ang mga Filipino dahil sa ipinakita nitong performance sa ating anim na laro sa World Cup at hindi man nakakuha ng ticket patungong Olympics ang Pinas ay natulungan naman tayo ni J C na makakuha ng spot para sa qualifying tournament na magbibigay pa rin ng pag-asa sa atin patungong Paris. Nag-average si J C sa buong World Cup ng twenty point eight points, four rebounds at four point four assists. Sa ngayon ay sabak agad sa ensayo si Clarkson bago bumalik sa opisyal na facility ng mother team nito na Utah Jazz. Tulad ng mga Pinoy, bago ang stint ni Clarkson sa Gilas ay sobrang excited ang mga Utah Jazz fans. Maituturing na additional training kasi ang paglalaro ni Clarkson at iba pang mga Utah Jazz players sa World Cup para sa next N B A season kung ikukumpara sa mga manlalarong nag full vacation lang this off-season. Kaya naman malaking boost ito para sa team ng Utah.
Pero ang tanong na nga ng maraming mga Pinoy fans ay makalaro kaya si Clarkson sa Gilas this FIBA O Q T? Well, ang sagot dyan ay depende sa mga bagay-bagay. Posible siguro kung malaglag agad ang Utah Jazz, kunin muli ng S B P si J C kahit medyo mataas ang bayad at kung papayagan ito ng Utah Jazz at ng N B A.